Yan guys, may hawak na <laughs> tabo at saka walis tingting ang aking pamangkin na sexy. Ayan. <laughs> So ayan kasi uh, pababa na yung tubig. Kaya kailangan niyang linisin, kailangan niyang sabuyan ng tubig yung mga lapak, yung mga putik na uh, naiiwan sa dingding, sa mga kahoy. So kailangan niyang ano, uh, sabuyan ng tubig para matanggal yung mga putik. Ayan, ano yan, kalendaryo ni nanay. <laughs> Ayan. So, laging may kalendaryo ang nanay. Kaya, hindi yan mawawala sa kanyang paningin. Huwag mo itatapon yan, bunso. Ayan, huwag mo itatapon yan at ikaw mapapagalitan, hahanapin yan. Ayan, isinabit lang niya doon, guys. So, ayan. Kailangan niya talagang gawin yan. Uh, anuhin yung mga ano, walis-walisin yung mga naiwan na mga ano, putik, yung mga basura na nandyan sa ano, nandyan sa loob ng bahay. Sinara naman yun, nakasara naman. Kaya lang hindi lang maiwasan na may mga makapasok na mga ano, mga dumi. Yun, galing sa baha, galing sa labas. Ayun, sinasabuyan niya ng tubig. Tubig baha din ang ginagamit. O, diba? Ganyan, ganyan ang ano kasi malapit kami sa ano, sa yung likod ng bahay namin sa Samar, uh, sapa. So, yung likod nun, diretso sapa. Kaya ganyan ang ano, ang nangyayari. Siguro mga ano yan, mga limang araw yata, tuloy-tuloy ang ulan. Kaya ganyan, bumaha. Ayan, oh, ang kanyang lamesa, ang kanyang upuan na kawayan. Hmm. Pero salamat sa Diyos at uh, pababa na kasi ang tubig. Hmm, tumila na kasi ang ulan. Kaya habang bumababa yung tubig, kailangan mong bantayan, kailangan linisin mo na yung mga ano, yung mga naiwang putik. Yung kumbaga ano yung lapak ba, lapak sa amin tawagin sa sa, sa Bisaya, sa Waray lapak. Yun, yung mga putik na naiiwan sa baha. Ayan. So, ayan. Oh.
O, diba? Ah, sexy oh. <laughs> Ng aking pamangkin, shoutout. Ayan ang kusina ni nanay. Ayan. Meron pang ano, yung kanyang mga, yung kanyang banggera. Ayan, yung kanyang lababo. Di ko alam kung inabot. Hindi naman siguro inabot yung lababo niya kasi nandyan pa naman yung mga ano, yung mga kanyang mineral, nandyan yung kanyang mga timba-timba na may timba pa ng ano, yung, uh, lagayan ng, yung timba ng pintura, ayan, mga ano niya yan, lalagyan ng tubig. Ayan. Ayan, pinag-iigiban niya. Ini, iniimbakan niya yan ng tubig pag walang baha. O, diba? Ayan, kulay ano, kulay kape, kulay kape na may gatas yung ano, yung tubig. O, diba? Wala kayang linta dyan, bunso. Naku po. Oo, ayan, winawalis-walis niya. O, ang lababo. Mukhang may dumi, ayan. Tubig baha din ang kanyang pinanghuhugas. O, ayan, o. O, diba? Kasi walang tubig. <laughs> Walang tubig baha na nga, wala pang tubig. Walang tubig na malinis, ibig sabihin, ibig kong sabihin, guys. Ayan. So, kaya ganyan. Ayan. Salok pa more. Ayan. Ako, wala kayang ano yan, wala kayang linta. Wala naman siguro, ano. O, ayan, sina, ano, sinasabuyan niya yung mga dumi-dumi na mga na, ano, dumikit sa ano, sa pader. Ayan, ganyan guys sa amin pagbaha dito. Ayan, winawalis niya, winawalis niya. Ano kaya ang winawalis niya? Winawalis niya yung mga basura, itataboy niya sa labas. O, ngayon lang ako nakakita ng nagwawalis sa ano, nagwawalis sa ibabaw ng tubig. <laughs> Ayan, ganyan, ganyan da. Ganyan ang kailangan niya gawin yan, guys. Kailangan niya itaboy sa labas ng pinto. Ayan, yung mga basura na naanod sa baha. Ayan, kaya kailangan niyang walisin papalabas. O, diba? Hmm. Uh, hindi naman gaano karumihan yung tubig na, hindi katulad sa Maynila, yung tubig baha na talagang nakakatakot. Yun. Kasi sobrang dumi. Samot-saring ano yung sa Maynila kasi. Iyan sa amin sa Samar kasi ano naman yun eh, halos tubig ulan na ano lang, putik. Ayan, putik ang ano dyan. Ang main ingredients. <laughs> Diba? Ayun, nila, pinapalabas na niya yung mga ano, yung mga basura. Nandun na siya sa may ano, sa may pinto.
Hmm, winawalis niya. Oo, saan ka pa? O, di ba? Ganyan. Kailangan bago humupa talaga yung tubig, habang nawala, babantayan. Kasi kung hindi mo babantayan yan, ako, ang mangyayari, ang bahay mo, grabing ano, grabing putik. Makapal ang putik pag hindi mo naagapan. Halimbawa, pag yung gabi, yung madaling araw, ang humupa ang tubig, naku, marami kang tubig na maano, ma, magagastos, ibig sabihin. Ayan o, ang sahig parang ano, uh, ang kintab parang, parang ang kintab nagsahig, ng sahig, hindi nyo alam tubig pala yan. <laughs> Ayan, thank you so much for watching, guys. God bless everyone.